No, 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 no.
Isang napakagandang umaga ho ay dito nga ho ay tamang ho napabidyo na lang ako din eh. Ay kung saan ho ay talagang medyo napakalakas ho ng alon. Makikita nyo sa video talagang dumadamba ho ang Pangulong. Ay kung saan ho sila Kuya Tuto ito ay nagagarotso. Napakasipag ng tao ang ere. Si Kuya Tuto ho ay talagang yan ho ang tao na napakasipag. Ay tulog bangka ho namin niya dito sa Pangulong lahat ay gawa niya eh. Napakasipag ho niya. Ayan na ho. Habang napabidyo na lang ako din eh, wala akong ibang masabi. Kundi, ala, kamusta kayo? Ala, kung saan ay ere. Ito ang hanap buhay namin din sa Oriental Mindoro. Kung saan ay talagang kahit malakas ay nagpapalaot kami. Pumapalaot, gawa ng kailangan namin ng pagkakakitaan o pambili namin ng mga kailangan namin sa buhay o kailangan namin pambili ng mga bigas. Siyempre naman, unang-una, nagpapasalamat tayo sa Panginoon na nagbigay ng ating uh, lakas, ng ating katawan, ng ating buhay. So doon tayo nagpapasalamat at hindi tayo binibigyan ng kung anumang sakit. So maraming maraming salamat, Panginoon. Sana ay lagi mong kaming patnubayan at mm, gabayan sa aming mga ginagawa. Kung sana ay uh, binibigyan mo kami ng aming pangangailangan sa, sa aming, aming mga sari-sarili. So patnubayan mo yung mga taong mga mahal namin sa buhay at huwag na huwag mong sinapabayaan. Kung saan, Panginoon, ay talagang ito ang tanging aming hanap buhay na ipinagmamalaki namin sa aming uh, ginagawa gabi-gabi. Abutin man kami ng lakas ng dagat, tunog sa gabi, abutin kami ng lakas ng ulan, kidlat. So nandito pa rin kami. At para sa pamilya namin at para sa pangangailangan ng mga anak namin. So Panginoon, naway nandiyan kayo palagi para sa amin. Ayan, kung sana'y medyo kaunti ho kami ngayon dahil medyo mahina ang pahuli at padalawang at atraka pa lang ho namin.
Kaya ba tayo gamaw doon, oh?
Nung nakaraang araw, unang araw na nakahuli kami ng dalawang bakso ang babae. Dito nga ho, hindi ako napasama. So may mga dahilan, dahilan ho tayo. So dito ay itong araw na ito ay napasama tayo kaya napablog na naman tayo.
Doon sa may gitna.
So ayan, kung saan ay hala ere, ay tamang pabidyo-video na lang eh. So dito ay ito, napakaunti namin, hindi kami sobrang dami ng mga kasama. So alam niyo naman, mga taga-dagat talaga matitiyaga yan, matitiyaga sumama.
Yan mga kaibigan. So muli, maraming maraming salamat sa inyo sa pagsuporta sa ating YouTube channel. So sana ay patuloy niyong subaybayan at suportahan at pakishare na lang ho lagi ng ating video. At talagang ako'y nagpapasalamat. Sa munting share mo ay talagang nagpapasalamat na ako. So maraming maraming salamat. So ito, habang yung mga tao ay na yan ay naghihintay na lang sa muling pagbatak namin. So kung saan yung gamaw na yan ay nakatupi, ayan. So tama yung video tayo sa ilalim. Ayan, nakatupi. Pero kaya natin itaas lahat yan. So ganyan ang nangyayari pag tinamaan ka ng agos dito sa laot at sala ka sa pag-arya. Para sa pagmamahal mo, pagsala ang napuntang tao sa'yo ay wala kang magagawa kundi mapasabi ka lang, hala, kamusta ka, aking mahal, sana ay nasa mabuti ka. So yun lamang. At mm, sabi nga ni Tigasin Vlog, so mabuhay ka hanggang gusto mo. Maraming maraming salamat sa iyo, kaibigan.
Ang dami nagulog ngayon ha.
So shout out, shout out sa mga uh, mga followers natin at mm, mabang nag-aabang ng ating laging video.
Dami. Latoy-latoy lang latoy.
So maraming maraming salamat sa iyo, kaibigan. So pakishare na lang lagi ng video na to. At ito, ipagpatuloy natin ang video na to. So napakalakas ng dagat din eh sa amin.
Dito nga ho isipin sa jumper na napakadaming titig.
Oriental Mindoro, Bansud. Yan, maraming maraming salamat sa iyo, kaibigan.
Yan, napakarami ho. Mata-mata ho yan. Panga-panga pala ho. Panga-panga yung jumper. Napakadami hong titig oh. Panga-panga ho eh. Ha? Limang tab, sampo. Easy ka lang, diyan ka na lang. Ito yung kinain ng, kinain ng latoy doon. Siya. Ito sa...
Huwag mo na inahin yan, Mer. Ito lang muna, oh.
Kanya na na trabaho. Hindi ka rito na ano na ano. Libre si Ari Ruben. Oh! Shit na yan.
Si Romel, pumestra, pumestra ka doon!
Yan naman na trabaho niyo na. Ay, nauna ninyo yung ano ay napapurat na niting ng galunggong ay.
Salmon butas! Salmon butas! Salmon mo butas!
Trabaho niyo na ano.
Huli! Huli!
Trabaho niyo na yan na ano ay.
Huli!
Yung may mabilog yung ano, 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 mabilog.
Yes. Wait, ikaw muna, takasabo yung daliri.
Huwag niyo tagisayan pa ano dyan, salmon!
Marami na salmon, kasi!
Trabaho natin na ano na yan na. Kasi si Bawo! Sisira rin din itapak din, ano nakabuto din. Eh, tagigigay. Oo. Yate nilusutan ng tagigay nung sinabi mo na hindi na yuma.
Mga ilalim yan.
Ano, kaya tagigay, tagigay, tagigay. Dahil siklawin na! Ay, siyot na yatin na trabaho yan ay.
Ah, dito, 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 yung malaki
Ay, ano yun ay taas ay.
Malaking tab, malaking tab.
Kasi dyan!
Yan, sa ilalim na yan.
Napataas ay.
Ah, stop, stop.
Sira ini na ano ay. Lusot ini na lusot ino makabisira sa ilalim. Ito pala yung luma na labat ay. Oo, oo, oo. Kita gini gini gini. Doon tasi doon.
Yan, tanigi oh, yung tanigi.
Tasi dyan tasi.
Ayun o, kunin o, kunin yung tanigi.
Yun ay ay napaka.
Lipat ka dito sa gitna. Lipat ka sa gitna. Dito na, Melo.
Ay.
Ha? Ay, nag-video ako?
Mel, Mel. Ay, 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 ay. Sabi ko yung pasusuotin doon. Nagagis ka na isa kanina. Yung ano? Sige, dyan lang.
G, pakapit ako.
Eh, huwag kapit ko to ah.
Papakapit ako nagtatanigi.
Ha? Ano naman si Arby?
Ngayon po itong
Meron pa dito.
Jay, Jay, pahingin sa tani.
Ano? Okay, kami lumipat sa kabila.
Hila pa, hila pa. Hila pa.
Kailan nila yan kasi. Oh, mamaya na kunin ang salmon. Trabaho natin ito. Ay, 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 kunin mo yung salmon dyan.
Ayun ba po? Meron pa isa?
Palagay mo dyan.
Yung taas dyan! Itaas
May nagit pa kayo mo? Ayun?
Jay, yung pakoy ko, Jay.
Yung ano ba? Ilang piraso? Sama-sama din eh.
One, two, three. One, two, three.
Ito na.
Three.
Dalawang butas niya lang, dalawa.
Pataas na.
Pinagpangkaan niya tatanigi yan. Pagkaan, nalagot na rin ako. Pinaglumahan.
Magagalit na yun.
Oh, tas yan, oh.
Kami na yung cellphone.